Kamusta mga ka-health? Sa video na ito, pag-uusapan naman natin ang isang pangkaraniwang issue sa kalusugan na maaaring makaranas ang marami, ang varicose veins. Ano nga ba ang varicose veins at bakit maaari nating ma-experience ito? Let's dive in! Ngayon, ang varicose veins ay isang kondisyon na maaaring makita sa mga legs, kung saan ang mga ugat ay namamaga, nagiging kulay asul o berde, at nagiging visible sa ibabaw ng balat. Pero bakit nga ba ito nangyayari? Ano nga ba ang dahilan kung bakit maaaring magkaroon tayo ng varicose veins? Ito ang ating pag-usapan sa video na ito, kaya't manatili lang at tara na't mag-explore sa mga impormasyon ukol dito. Alright, let's get started! Ang mga ugat o veins sa Ingles ay bahagi ng sirkulatoryong sistema ng katawan na nagdadala ng dugo mula sa mga iba't ibang bahagi ng katawan pabalik sa puso. Ang veins ay naglalarawan ng kanilang sariling anatomiyang kaibahan sa arteries at capillaries. Narito ang ilang pangunahing bahagi ng anatomy ng veins. Valves. Ang mga veins ay mayroong valves o bawang na nagtatrabaho upang pigilang bumalik ang dugo. Ang mga ito ay espesyal na estruktura ng pader ng ugat at nagbibigay daan sa dugo na umakyat pataas sa puso ngunit hindi bumabalik pababa. Ang pagsisimula ng unidirectional na daloy ng dugo ay mahalaga sa pagiging epektibo ng venous system. Lumen. Ito ang loob na espasyo ng veins kung saan dumadaloy ang dugo. Mas malaki ang lumen ng veins kaysa sa arteries sapagkat ang veins ay nagdadala ng dugo pabalik sa puso at ang presyon ng dugo ay mas mababa. Tunica media. Ito ang layer ng vein na nagbibigay suporta sa lumen. Kadalasan, mas manipis ito kaysa sa tunica media ng arteries dahil ang presyon ng dugo sa veins ay mas mababa. Tunica adventitia. Ito ang outermost layer ng vein. Ang tunica adventitia ay nagbibigay ng suporta at proteksyon sa vein. Venous sinuses. Ito ay malaking veins na naglalaman ng maraming dugo. Ang mga ito ay karaniwang walang mga valves at mas malaki ang lumen, nagbibigay daan sa pagmamaneho ng malalaking dami ng dugo ng mas mabilis. Superficial at deep veins. Mayroong superficial veins na matatagpuan sa balat at mayroong mga deep veins na matatagpuan malalim sa loob ng katawan. Ang deep veins ay mas malapit sa mga major arteries at organo at kadalasang sumusunod sa landasin ng mga ito.
Venous tributaries. Ito ay mas maliit na veins na nagtataglay din ng dugo mula sa iba't ibang bahagi ng katawan at bumubuo ng network ng nag-uugma sa sistema ng veins. Ang varicose veins ay isang kondisyon kung saan ang mga ugat, karaniwang nasa binti at paa, ay namamaga, nagiging distorted at nagiging kulay asul o berde. Ito'y kadalasang sanhi ng hindi maayos na pag-andar ng mga valves sa veins na nagpapabagal sa daloy ng dugo pabalik sa puso. Ang kondisyon na ito'y kilala rin bilang varicosities o varicoses. Ang mga pangunahing sanhi ng varicose veins ay kinabibilangan ng pagsira ng valve sa veins, pagsikip ng maugat dahil sa masamang sirkulasyon, hormonal na pagbabago lalo na sa mga kababaihan, pagbubuntis, pagsuot ng masikip na damit, paggamit ng mga contraceptives na naglalaman ng estrogen. Ang mga sintomas ng varicose veins ay maaaring mag-iba depende sa severity ng kondisyon. Narito ang ilan sa mga pangkaraniwang sintomas. Ang pangunahing sintoma ng varicose veins ay paglitaw ng mga veins na namamaga, nagiging kulay asul o berde at nagiging visible sa ibabaw ng balat. Maaaring makaranas ng sakit, kirot o panginginig sa mga bahagi ng legs kung saan naroroon ang mga varicose veins. Ang mga apektadong bahagi ng legs ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng pamumuo, bigat o kakaibang discomfort, lalo na sa pagkatapos ng matagal na pagtayo. Maaaring magkaroon ng pamamaga sa paligid ng veins, lalo na kapag pagkatapos ng mahabang panahon ng pagtayo o pag-upo. Maaaring makaranas ng pangangalay o paminsang pananakit sa legs, partikular na pagkatapos ng mahabang panahon ng pagtayo o paglalakad. Ang varicose veins ay maaaring maging madama ng kamay. Ito ay isang malamig na senyales ng kondisyon. Ang mga veins na namamaga at napinsala ay maaaring maging mas mahirap na linisin at maaaring magdulot ng iritasyon o pigsa. Maaaring magkaroon ng pagbabago sa kulay ng balat sa paligid ng apektadong veins. Ang pag-iwas sa varicose veins ay maaaring makamit sa pamamagitan ng mga sumusunod na hakbang. Regular na ehersisyo tulad ng paglalakad, paglangoy o iba pang aerobic exercises. Ang pag-maintain ng malusog na timbang ay maaaring makatulong sa pagpabawas ng presyon sa veins at pag-iwas sa pagbuo ng varicose veins. Iwasan ang pagtatagal ng matagal na oras sa iisang posisyon, lalo ng pagtayo o pag-upo. Regular na pagtayo at paglakad ay makakatulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon. Kapag nakaupo o nakatayo ng matagal, itaas ang mga paa sa mas mataas na antas na kaysa sa puso. Ang compression stockings ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon sa mga legs. Ito ay maaaring mapanatili ang tamang presyon sa veins.
Paghanda ng tamang oras para sa pagtatae upang maiwasan ang pagmamadali at pagbuo ng presyon sa veins. Ang pagkakaroon ng malusog na dieta na mataas sa fiber at mayaman sa prutas at gulay ay maaaring makatulong sa pangangalaga ng tamang timbang at pagpapabuti ng sirkulasyon. Iwasan ang pagsuot ng mga sapatos na may mataas na takong. Huwag palaging nakakross ng legs habang nakaupo. Kung maaari, maglakad-lakad o gumawa ng maikling ehersisyo sa legs kahit sa loob ng trabaho para mapanatili ang sirkulasyon. Kung may kasaysayan ng varicose veins sa pamilya o may mga sintomas na nakakabahala, maaari kang kumonsulta sa doktor para sa tamang pagsusuri at payo ukol sa pangangalaga. Sa pangkalahatan, ang pangangalaga sa sarili, regular na ehersisyo at maayos na pangangatawan ay mahalaga sa pag-iwas ng varicose veins. Maraming salamat mga ka-health sa pagtutok sa ating video tungkol sa varicose veins. Sana'y nahanap ninyo itong informative at makatulong sa inyong pangalaga sa kalusugan. Kung natuwa ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Healthy Pinoy para sa mas marami pang impormasyon ukol sa kalusugan. Salamat ulit sa inyong suporta at pagiging bahagi ng ating growing community.